I remember my housemate sa U A E noon na walang utang na loob. Dumating siya sa boarding house namin na wala pang pambayad ng upa. Dahil ako ang nagmamanage ng bahay at naniningil, pinalibre ko siya at ako na lang ang bahala pag nakita siya ng may-ari ng bahay. Dahil kapwa Pinoy, tinulungan ko. Even giving her food habang wala pa siyang sahod. Alam ko kasi ang pakiramdam ng nag-uumpisa sa ibang bansa. Naging okay naman kami. Hanggang nag-share kami ng room. Hindi niya priority ang gamit na mas kailangan tulad ng unan at kumot. Mga damit at sapatos na branded ang inuuna niya. Sa pagkain naman, hindi siya nagsha-share kasi diet daw siya, kaya fruits lang para sa kanya. Pero grabe, kapag nasa work na ako, kinukuha niya ang niluto kong kanin at ulam at binaon niya nang hindi man lang nagsasabi. Wala siyang pakialam kung may makakain pa ako sa lunch, kasi umuwi ako tuwing lunch break namin. Kapag sinisita ko siya, ang sagot niya lang ay maliit na bagay daw. At ang pinakamasakit, pati plasticware ng baunan ko, ginagawa niyang labahan ng panty niya. At nang ako ang magalit, ako pa ang lumabas na masama. Kaya umalis na lang ako kaysa makipag-away sa taong balahura at hindi nagpapatalo. Lahat ng gawain niya ay tama para sa kanya. Kung nasaan man siya ngayon, sana nakahanap siya ng kapareho ng ugali niya.